Hello guys! So nandito ako ngayon sa may town ng Guernsey and naglalakad ako. Mag-grocery ako ngayon kasi wala nang kalaman-laman yung ref namin. Tapos mapapansin nyo, naka-hoodie na ako. May t-shirt na ako sa loob. May hoodie tas may jacket kasi sobrang lamig na dito. As in, kahit maaraw o maganda yung weather, pero sobrang lamig talaga. So yan, mag-grocery muna ako. So nandito na ako ngayon sa may Asian store dito and naisip kong lutuin ay mag-spaghetti. So meron sila ditong spaghetti sauce na pang Pinoy. So ito yung Filipinos, ito yung Asian store dito. Ayan, siya yung may-ari. Thai siya. Tapos ito, medyo maliit lang yung store dito pero marami naman tinitinda dito. Ayan. So bili lang muna ako nitong spaghetti kasi ito yung gusto kong lutuin ngayong week na to. Ayan guys, so nakabili na ako ng spaghetti sauce sa may Asian store. Ngayon mamimili naman kami ng mga karne. At pag namimili ako ng karne, dito ako sa may Surf and Turf. Ayan. So para tong social na palengke dito sa Guernsey. So ayan. Ayan, Surf and Turf. Ito yung mga gulay. Ay. Kita nyo yan? Yung sayote, ayan o. 2 pounds, 1.99 pounds yung sayote. Parang 150 pesos ang isa. So medyo mahal talaga. So bibili ako siguro dito ng karne. So ayun guys, nakabili ako ng pata kasi nakita ko si Kuya Ryan at saka si Uncle. Pareha silang nagluto ng munggo ng balatong and natakam ako. So gusto ko rin magluto. So gagawa ako ng balatong this week. As lalagyan ko siya ng pata kaya bumili ako ng pata. So yun, na-excite tuloy ako kasi nga natakam ako sa kanila eh, nung nagluto sila. So ang next naman na pupuntahan namin ay Marks and Spencer. Doon ako bibili ng mga gulay. So ayun po. So nandito na ako ngayon sa may Marks and Spencer and ito yung mga gulay nila. Medyo may kamahalan yung mga gulay dito pero medyo maganda kasi yung mga gulay dito. Napansin ko lang kaya dito ako bumibili. So ayan, bibili ako ng cabbage. So hindi ko pa alam kung ano yung lulutuin ko dito, baka igisa ko lang pero gusto ko bumili ng cabbage. <laughs> So bili rin ako siguro ng mga bawang sibuyas. So ayan, yun yung mga bibilin ko dito. Tapos uwi na. Guys, tapos na akong mamili dito sa may Marks and Spencer. Nakabili na ako ng mga gulay at saka prutas. Tapos ito, nandito ako sa may town ng Guernsey. Ayan. Ayan din. Medyo maraming tao kasi maaga pa ngayon. Pero mamaya mga 6 o'clock, yan, mawawala na yung mga tao dito. So ayan, tapos na yung aking pag-grocery and babalik na ako sa bahay namin.
Ayan guys, nandito na ako sa bahay at medyo nakakapagod kasi nilakad lang namin yung pag-grocery tapos pabalik ng bahay. Eh, ang bibigat ng mga pinagbibili namin. So medyo mahirap mag-vlog sa labas kasi sobrang lamig na. Yung kamay ko, yung panghawak ko nung camera, nanginginig na talaga kapag <laughs> nagba-vlog ako sa labas. So try ko po kayong ipasyal pa sa Guernsey sa labas, lalo na ngayon winter. Pero baka mas madalas sa loob kasi sobrang lamig. So yun po, ganun po muna yung ginagawa ko dito. Tapos baka mag gym siguro ako kasi yung mga kinain ko last time, like nagtosino ko, oh my gosh, sobrang dami kong mga pinagkakakain. Nasira talaga yung diet kaya kailangan magbawas at mag-exercise. So ayun po, thank you po sa pagsama sa akin ngayong vlog. Bye-bye po!